Limang kilo na lechon belly para sa hapunan sa farm.
Yun oh.
Mula sa pagbili, sa pagluluto, at syempre, mga kasama sa kainan. Tara! Nasa San Juan ako para bumili ng belly para sa lechon belly sa farm. Limang kilo, one thousand six hundred twenty-five pesos. three hundred twenty-five pesos per kilo. Napakamahal. Paano pa kaya pag Pasko na? Tinawaran ko na lang na one thousand six hundred. Pinadebone ko na para di na mahirap mamaya. Pinaplastic ko na rin ang buto, maigi rin para sa sabaw baga. Uwi na para masimula na. Nilinis ko na ito pag uwi. Hinugasan na mabuti, inasinan, para magkalasa na. Pangtanghalian sana ito kaso na-postpone dahil may emergency na kailangan gawin. Kaya nag-decide kami na hapunan na lang. Kumuha ako ng kawayan at tusukan. Naghiwa ako ng mga rekado, sibuyas, bawang. Si John Paul naman nagsindi na ng uling. Ay hirapan at walang torch. Pero magagawa ng paraan. Naghiwa din ako ng sili. Siyempre, ang lemongrass. Yan ang palaging nilalagay sa mga lechon. Niready ko na ang karne. Nilagyan ulit ng asin sa loob, paminta, sibuyas, bawang at sili. At panghuli, ang lemongrass. Nahirapan akong magtahi dahil maliit ang nahiram ko na karayom. Pinwersa na namin. Alambre na ang ginamit namin. Oo. We have to do what we have to do. Gumana naman siya at okay naman kami after three weeks.
Yan, tusukan natin para hindi umikot. Yan, pag nakaikot pa eh.
Papatagalin pa ba yan? Paikutin na yan. Sa gilid lang ang uling para hindi mabigla. Nagsimula ng pumula kaya pinahidan ko na ng mantika. Lemongrass ang ginamit para pampahid. Baka magbibigay pa ng extra flavor.
Kaya dahil hapunan tayo, medyo abutin tayo ng dilim. Kaya magsiset up tayo ng ilaw. Lalagay tayo ng tali dito sa taas. Lalagay natin ng ilaw.
Ayun na nga, inabot na ng dilim. Tinapos na namin ito at dyan tayo kakain sa part na yan mamaya. Masarap tingnan ng lechon belly ah, pero matagal-tagal pa yan.
Oh, ito na itsura ng ating lechon belly after mahigit uh, isang oras.
After two and a half hours, malapit na.
Ay, malapit na to. Iinin na lang to. Ang dami na nakaabang oh. Ang likod, mga engkanto.
Mga nakahapon na rin ang mga tao. Kaya ihanda na natin ang lamesa. Binuhat namin papunta sa ilaw. Pinainitan namin sa uling ang dahon ng saging. And kumuha ako ng tatlong lettuce. Hinugasan ito. Naglagay kami ng kanin. May tutong ulit ah. Pero masarap yan. Hinango ang lechon belly at inilas ito sa pagkakatusok. May Mang Tomas siga, syempre. Baka naman.
Isangat ko lang sa mga hindi pa nakakatikim o gusto mag-repeat order ng Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty dahil available pa rito sa mild at extra variant. Ma-order mo ito kahit nasan ka man sa Pilipinas through your favorite online selling platform, by jar or by reseller pack. Check out na.
Okay, first bite tayo.
Sarap.
Hindi naging mukhang lechon talaga na sobrang pula pero malutong naman ang tunog. Pagka first bite, grabe ang lutong. May Mang Tomas pa.
Hmm.
Samgyup. And fight. Ala, akala mo ay mga hindi pinapakain sa kanila eh oh. Pero kahit ako naman sa ganang kasarap na pagkain ay susugod din ako.
Pabor naman.
Hindi naman. Kanin.
Sinaroda. Mamaya daw.
Kanya-kanya naman eh. Pero mas okay pala ang lunch sa farm. Pag kasi marami kinain sa gabi, ang gusto ko na lang ay matulog. Kaso may mga kailangan pang gawin. Pero okay din naman ang experience. Masaya. Hanggang sa sunod na kain na sa farm. Yun lang. Peace.